Gaano niya kabilis makukuha yung one hundred. Test number two. Alright, what's up mga brody? So ngayong araw gusto kong ano, speed test tong Click one sixty natin. So since all stock pa lahat to, wala pa ako nababago sa C V T, sa makina, pwera lang sa sticker. <laughs> So all stock pala to. Gusto ko siya i-test run ng zero to one hundred, kung ilang segundo niya makukuha. Hindi ko alam kung gaano niya kabilis makukuha. Malalaman natin to pag nireview ko yung video. Dito natin susubukan dito yung mahaba na to, para pag nagpalit tayo ng C V T natin, meron tayong pattern. Hindi na ganun kahirap magtono ng C V T pagka meron tayong pattern, di ba? Kung sa stock, ilang segundo niya makukuha yung fifty K P H, seventy K P H, tsaka one hundred K P H. So ang importante naman sa atin, gaano niya kabilis makukuha yung one hundred, one hundred K P H, ilang segundo sa all stock ha. Ang kilo ko ay sixty-one kilo. Yan, tapos may dala pa tayo dito, tapos meron din tayong dala dito. Pero okay lang yun. Ewan ko lang maabot tayo ng one hundred dito pag ganito kadami yung sasakyan. Siyempre babanat tayo ng safe. zero to one hundred ah. <laughs> Hindi ko alam ilang segundo yun ah. <laughs> So kaya pa natin sumagad ng isa pa. Pero ang goal natin one hundred lang. Nakayuko eh no. <laughs> Try natin hindi nakayuko naman yung ano, ah, pangalawa, pangalawa. Maganda hindi nakayuko, yung normal lang. Test number two. Baka nag one hundred twelve tayo, hindi ko nga alam eh. Ilang segundo kaya natin nakuha yung one hundred no? So para next upgrade natin ng C V T, mapagkukumpara natin. Siyempre ite-, kukunin din natin yung ano, speed nun, kung gaano natin kabilis nakuha. Safe lang tayo. Ah, shit.
Ah. Sheesh! Yuyuko sana ako para matindi. <laughs> Kita nyo naman kung ilang segundo natin nakuha. All stock to mga brody ah. All stock. So yun lang mga brody, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Yun yung speed test natin. So abangan nyo yung mga future test natin, no. Pag inedit ko, malalaman ko ilang segundo natin nakuha. So may laman yung compartment tsaka itong mga bag ko, tsaka chest bag. So ako ang kilo ko sixty-one lang pala, sixty-one kilo ako. So all stock na Click one sixty speed test yan. Yan, maraming maraming salamat mga brody. Peace out.